Hello po sa inyong lahat. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano nga ba yung mga requirements kung magbabakasyon kayo sa Pilipinas ngayong twenty twenty-four. So sa mga hindi pa po nakakaalam, kami po with my families ay nagbakasyon sa Pilipinas. Umuwi po kami sa Pilipinas noong July twenty twenty-four. Ano nga ba yung hiningi sa amin sa Korean airport nung sinabi po namin na mag-stay kami sa Pilipinas for three months? So yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Doon po sa hindi nakakaalam, ako po ay isang dual citizen. Yung mga anak ko po ay meron Philippine passport. Tapos kasama ko po yung sister ko na in-invite ko as F one visa na umuwi ng Pilipinas para magbakasyon. One-way ticket lamang po yung binili namin. So wala po kaming ticket pabalik. So ano nga ba nangyari sa amin sa airport nung sinabi ko na mag-stay kami sa Pilipinas for three months? So bago po kayo umuwi ng Pilipinas, seventy-two hours bago yung flight ninyo, kailangan nyo po mag-fill out ng e-travel. Actually, nag-fill out po ako ng e-travel kasama yung sister ko tsaka yung mga Korean kids ko. Kaya lang, pagdating namin sa airport, hindi po siya hinanap. Hindi ko alam kung makikita ba yun sa system nila kapag pinasa mo yung passport mo or ano. Pero hindi po inanap yung e-travel. Pero mas maganda pa rin po na mag-fill out po kayo ng e-travel bago po kayo umuwi ng Pilipinas. Pagkatapos, uh, tulad na sinabi ko, one-way ticket lang yung meron kami. Wala kaming return ticket. So, nung sinabi ko po sa airport na mag-stay kami ng Pilipinas for three months, hinanapan po nila kami ng return ticket. So sabi ko, wala kaming return ticket. Sabi niya, uh, meron daw po ba kaming Philippine passport? Sabi ko, meron kaming Philippine passport. So hiningi po nila yung Philippine passport ko at yung dalawang uh, kids ko. Pero since yung Philippine passport ko tsaka Korean passport ko, magkaiba po yung pangalan kasi nag-change name po ako. Pero hindi po nila hinanap yung dual citizen certificate ko. So yun po yung nangyari dun sa airport. So kung kayo po ay dual citizen at magtatagal kayo sa Pilipinas na matagal, uh, kinakailangan nyo pong dalhin yung inyong Philippine passport, pati yung Philippine passport ng mga anak ninyo. So dun po sa F one visa, uh, one-way ticket lang din po yung binili ko dun sa sister ko na umuwi po siya ng Pilipinas. So yan po yung mga requirements na hinanap sa amin nung umuwi po kami ng Pilipinas para magbakasyon.